Maraming realization sa buhay ang aktor, singer at charity blogger na si Mygz Molino mula nang siya'y maging mawalay kay Mahal. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika. Malayang malayo raw talaga ang buhay niya noong buhay pa si Mahal. Ngayong meron na siyang sariling pamilya at kumakayod para sa kanyang anak. Nagets ko na yung nararamdaman ng noalay sa kanilang minamahal, hirap pala talaga siya yung nasasaktan kapag kailangan ko siya, hindi ko na madaling makita kasi wala na siya sa feeling ko at kinuha na ng ating Panginoon. Nasasaktan ako sa tuwing naalala kong nung mga panahong kapiling ko pa siya, puro saya lang ang aking nadarama. Kasi noon ang iniisip ko may kasiyahan lang na walang katapusan, we take away all the fun away from my life, they care about me. Parang ganun, ang pahayag ni Mygz Molino. As I grow up and now at magiging ama na rin soon sa mga anak ko, I understanding the pain na kailangan kong i-discipline ang sarili ko. Kailangan kong turuan ng ganito, sometimes I can't let go outside kasi parang mag-iiba na ang takbo ng buhay ko. Sometimes I have to go to work. I have to leave him at home and sometimes I don't wanna do that because I wanna stay there the whole day kasi iniisip ko kasi he's growing up, at least he sees me more of his dad all the time, but I have to go to work now. Diba? Aniya pa sa kanyang nararamdaman bilang ama, ang sakit kasi he just want to be with me, he wants to play with me.
Kailangan kong tiisin kasi ginagawa ko lahat para sa kanya. At kaya gusto niyang nasa tabi siya habang lumalaki ito ay dahil naranasan niyang hindi sila laging magkasama ng ama. My dad is very busy, he's always busy and now I understand na they can't always see their kids all the time. They have to work all the time, and now I understand the pain, emosyonal na sabi ni Mygz Molino. Nudge gets ko na yung, just in general yung mga lahat ng nagwo-work ng minimum wage ganon. 8 to 12 hours ang work nila tapos ganito lang mauuwi nila, sa pamilya. Trabaho ng trabaho tapos hindi pa nila nakikita ang anak nila at pag-uwi nila, tulog na sila, anak, ganon. But they're doing it for them, mga anak, so, they can go to school, they can eat. Na-realize ko yung pain ng real world, emosyonal pang sabi ng aktor, singer at charity blogger na si Mygz Molino. Sabi pa ni Mygz Molino, "The working man is the tough man. Hindi yung taong nag-cheat-cheat like do dirty stuff, the criminals you know. The tough, talaga, are the working class people, yung talagang wake up every day to do it for their kids, that's real man. That's the real woman." Hirit ni Mygz Molino, mababaw pala ang luha mo. Kung may powers ka, ano gusto mo? Opportunity needs to be free for everybody. Everybody should have opportunities, hindi kasi lahat nabibigyan, sambit ng aktor. Kaya nabanggit din ni Mygz Molino na ipagpapatuloy niya ang kanyang pag-aaral dahil ito ang pangarap ng kanilang ama. Ang magtapos sila habang may oportunidad pa, kaya naman sobrang mahal ni Mygz Molino ang kanyang trabaho at bilang isa sa artist ng GMA 7 singer-actor at charity blogger ay nabibigyan siya ng trabaho. Kaysa nasa bahay lang siya at syempre ang pagiging isang charity blogger.
Alam naman ng lahat na hindi pa kalakihan ang kinikita ni Mygz Molino kaya natanong kung solo lang niya ang lahat ng gastos sa kanyang pamilya, sa pagbabayad ng bills at iba pang pangangailangan. "I used to think that way but when the bills came in, natawa, nanghihingi ako," tumatawang sagot ng aktor. Pag kinakapos daw sa pambili ng gatas sa anak ay naglalambing si Mygz Molino sa ina na isabay sa pamimili kapag nagpupunta ito supermarket. Kaya ang payo ni Mygz Molino ay panindigan kung ano ang ginawa, nagawa at mag-aral ng mabuti para sa future at inaming saka na muna ang love life dahil makakapaghintay ito unlike sa opportunities na makapag-aral at makapag-work ay minsan lang ito at hindi na maibabalik kapag dumaan na. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika.